Maganda yung lighting niya. So, yan. Para kang nasa ano. Hi guys! Mag-unbox ako today. Yan. Hindi masyado maganda yung pagkaka-tape. Parang ano. Siguro na ano na to. Trinay na i-open. Bakit parang may ano, something na. Wala mo nangyari din eh. Patingin. Ah, baka ano, trinay lang na. Oh, di ba? Parang inopen. Trinay mo bang i-open to, baby? Kasi parang na ano na, oh. Ganon din to, oh. Bagay, hindi naman naka-open yung mismong ano, parcel. Baka yung pagbalot lang talaga. Next! Okay, so may mga ganto-ganto lang, oh. Tingnan mo, oh. Ayan, parang ano. May butas. Pero wala namang butas ito. This is very important naman. Pa-check. Oh. Kailangan nyo ang laman. Here's the gunting. Charot. Sana, pagkatapos nito, ma-inspire na akong mag-exercise. Uy, pink na pink! Pink ba yung in-order ko? La, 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 la. So, una, meron siyang ganito. Hindi ko alam kung ano. Ano ba to? Meron siyang timer. Sana testing natin. Start. Ooh. Char, may ganun. Next. Ano kaya yan? May charger ba yun? O battery ata to, battery.